Ganito ang talbos ng kalabasa. Yan. Yan, vine po ang kalabasa. Sa mga hindi nakakaalam, ganito ang kanyang bunga. Yan, bulaklak. Dalawang klase ang bulaklak niya. Yung isa, ito tinatawag na female at may bunga yan. Ganito yung male. Tangkay lang dito. <laughs> Tangkay, ganito ang male. Tangkay lang yan. Saan ba yun? Ganyan lang yan. Ang female ay ganito. Tapos, yung female na yan, kailangan mong i-fertilize yan para mabuo. Paano ang gagawin? Ito. Itong male, meron siyang yan. Yung powder dyan sa kanyang, ito. Ipapasok mo dito pag bumuka na. Hintayin pa natin bubuka ito. So, ito, hindi pa siya buka eh. Papakita ko na lang, bubuksan ko ha, para makita sa ating mga bata na gustong malaman. <laughs> Pasensya na kayong kuko ko, tanggal na pala ang cutex. Wala nang cutex. Tanggal na ang pintura, nakakahiya. Ayan, ganito ang itsura ng female na bulaklak ng kalabasa. Tapos, iano natin yan. Yun. Pahid-pahidan mo lang yan ng powder from the male. Ganyan yan. Pero yan, bubuka yan. Kung buka na yung bulaklak, buka din to. Kaso hindi pa siya buka eh. Yun oh. May tatlo. May opening yan. Yan. Bubuka yan. O sige. Diyan na kayo. Lulutuin ko na to. <laughs>